So before the moment ani nga nakakuha tag isda nga dagko, yuko lang sa diha kay intruhan sa nato.
有人。
Sayo sa buntag guys, gi-plaster na ako ang mga gamit para sa among fishing adventure. Kaya ang among oras nga nasabutan, alas singko sa buntag, kauban si Master Edsel ug Master Brian. Pag human ako prepare og check sa ako ang mga gamit, nagdiretso na dayon mi sa among spot nga nasabutan. Og kay lagi kay niundang nag-strike ang mga isda, so nagka-time po diay ko nga magkuha-kuha og video og mga ingon ana. Oh, by the way guys, before na undang strike ang mga isda, nakatigom na pud mi ana. Kung nagplano mo nga mag-fishing sama namo, ah, mas nindot gyud nga sayo pa sa buntag naa na mo sa inyong spot nga no. The more chance of winning nga makakuha tag mga labas nga isda. Pero wala po siguro isda nga bag-ong nakuha nga nadubok. Ay, ambot nimo ay kalibog nimo eh. O kaniligin sa sobra ka excited mo adto sa spot, magkadagma-dagma na kay sa sobra ka excited niya. <laughs> Unya kay wala na magyud nibalik og strike ang mga isda, so nibalhin mig spot kay namasin mi, basin day madungagan pa among kuha. Ug unya ni chat naman ang mga isda nga sunod na po daw.
Oh. Master Brian.
Kaugpan.
<laughs> Okay ka. <laughs>
Lagpan kay wala zero hapit.
Eh, parapin sa may kainit na kayo, muli, may taon-taon. Pero okay na kayo, hindi naman ta mga butlog, hindi naman tayo kuha. Tula na po taon niya, ani.